Hello po sa inyong lahat, alamin po natin kung ano ang kahalagahan ng tao kay Kristo. Tara ating pakinggan ang mga talatang inyong maririnig ay isang aral na dapat bigyan natin ng halaga. Halaga ng mga tao. Unang Korinto Kapitulo siyete versikulo twenty-three. Sa halaga kayo'y binili, huwag kayong maging mga alipin ng mga tao. Unang Korinto Kapitulo sais versikulo twenty. Sapagkat kayo'y binili sa halaga, luwalhatiin nga ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Panaghoy Kapitulo four versikulo dos. Ang mga mahalagang anak ng Sion, na katulad ng dalisay na ginto, ano't pinahahalagahan na waring mga sisidlang lupa, na gawa ng mga kamay ng magpapalyok. Mateo Kapitulo sais versikulo twenty-six. Masdan ninyo ang mga ibon sa langit, na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? Mateo Kapitulo ten versikulo thirty-one. Huwag nga kayong manggatakot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Lucas Kapitulo dose versikulo siyete. Datapwat maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag kayong manggatakot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Mateo Kapitulo dose versikulo dose. Gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa isang tupa? Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Kawikaan Kapitulo thirty-one versikulo ten. Isang mabait na babae sinong makakasumpong? Sapagkat ang kanyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga ruby. Joel Kapitulo tres versikulo tres. At kanilang pinagsapalaran ang aking bayan, at kanilang ibinigay ang isang batang lalaki dahil sa isang patutot, at ipinagbili ang isang batang babae dahil sa alak, upang sila'y manggakainom. Topics natin ang halaga ng tao. Levitico Kapitulo twenty-seven versikulo dos hanggang eight. Salitain mo sa mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, pagka ang sinoman ay tutupad ng panata ayon sa iyong inihalaga, ay magiging sa Panginoon ang mga tao. Maraming salamat po sa mga nang subscribe at sa mga nang like, share, pagpalain po kayo ng may likha. God bless you all.